R M N Balitang Sports.
Umaasa ang P B A nakakagatin din ng mga basketball fans na panoorin ang banggaan ng San Miguel Beermen at Meralco Bolts sa pagsisimula ng forty-eighth season ng Philippine Cup Finals mamayang gabi. Gaganapin ang Game one dakong alas siyete trenta ng gabi sa Smart Araneta Coliseum. Aminado si P B A Commissioner Willie Marcial na mas marami sanang fans ang hahakutin sa mga venue na crowd favorite ng na Barangay Ginebra kung hindi lamang minalas. Gayunpaman, umaasa pa rin siyang hahatak din ng follower ang brand of basketball at dala ng Meralco Bolts, lalo na at haharapin nito ang Beermen. Kamakailan ay naikumpara ang dami ng nanunood uh, ng P B A sa mga katatapos lamang na liga ng volleyball na karamihan ay sold out ang mga ticket sa venue. Idinahilan ni Marcial na ang lagay ng panahon at uh, hirap ng buhay kaya naging matumal ang panonood ng mga fans sa P B A. Ipinagmalaki naman ito ang viewership na uh, sa telebisyon ng P B A semifinals ng Ginebra at Meralco na umabot sa mahigit two point eight uh, million.